Fish on, Toto Ibon. Ang laki niyan. Ito, laruin mo na to. Ang laki.
Laki, laki!
Ito. Laro lang, laro lang. <laughs> Hala! Pangalawang pampano na yan! <laughs> Ang ingay ng reel niya. <laughs> Ito, fish on! Pagod ka na? <laughs> Ala, sige! <laughs> Woohoo! Sige, laruin mo lang. Kalaki. To, sayang to. Siguraduhin mo yan, sayang. Pagurin mo lang.
Kaya mo na tayo pag ano,
Oh, tangina, laki. Saan na? Nabuntot yata. Nguso din. Nguso-nguso din, oh. Oh. Ano? Ano na? Ano na? <laughs> Ala. <laughs> Ano? Eh. Hanggang sa mapagod. Kaso ikaw napagod eh. <laughs> Ang laki. Ala.
Naano mo yun sa bako? Okay na yan.
Ah, tayo. Ang laki. Ayun bro, yun oh. Ayun, puti-puti oh. Ayun oh.
Kapit lang. Kapit lang kasi.
Woohoo! Dalawa, makadalawa tayo ngayon. <laughs> Uy! Grabe naman yung, oh, grabe mag-iyak ng ano mo. Hello, sige. Rock and roll! Toto Edmond! Fish on! To! Tira! Hoy! Ta! Huwag mo pirsahin! Baka sayang. Paano yung maputol? Laruin mo lang hanggang sa mapagod. Ikaw! <laughs> Yan na, yan na!
Ayan tayo, ayan, ayan, ayan.
Isa pa, isa pa kanan.
Ayan, ano, kasi malakas yan eh. Yung ano ng alon. Ingat ka lang ah.
Sa kanan pa, tol.
Yan, yan, yan.
Lakas ni Boss Ed.
Ang lakas, ang lakas oh. Lalim mo lang kasi masayang.
Yan na! Yan na!
Ayan na.
Yan na!
Woohoo!
Yan na!
Ito, mabali.
Oh!
Bali rod mo.
Uy, puta, mas malaki to!
To, kunin, kunin, kunin mo. Kunin mo rod niya.
Ay, puta!
Ano, ano?
Ay, bitaw, bitaw, bitaw!
To! To, ano na? Sa buntot! Sa buntot! Sa buntot mo, hawakan! Malakas na!
Panin mo muna kaya!
To, malakas na!
May hook, kuya.
To, alon, alon! Halika na, halika na!
Tulong, tulong.
To! Hawakan! Hawakan mo to, hawakan to, hawakan mo to. To, halika to! Hawakan sa akin! Hawakan mo kamay mo sa akin!
Wala na. Iyon na to.
Nice!
Ay, ito, okay na!
Kaya babagsak mo na lang!
Puta!
Uy, gago, mas malaki to!
Mas malaki to, Edmond!
<laughs> Mas malaki to kay Boss Ed! <laughs>
Puta!
Ano? Kaya pa?
Lakas mo, tol!
Mas malaki to kay Edmond sa akin, oh.
Uy, okay ka lang? Ay, okay lang?
Okay lang, okay lang.
Ano yan, nasugat?
Timbang natin mamaya to.
Hindi, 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 hindi.
Sa kanya?
Ah?
Sa kanya?
To!
Hindi, ah. Ayos!
Namutla, namutla din to. <laughs>
Pati nga kamay mo, tol.
Wala, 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 wala.
Hindi, ano yan, isda ang nahawakan niya?
Laki, tol, oh!
Grabe.
Laki nito, oh!
Napagod sa to, Edmond eh. Ang lupit.
Pagod!
Ang ina, solid, pre!
Sulit, nakadalawa kami ngayon, bro.
Laki!
Sa laki to.
Grabe talaga, laki!
Mamaya, timbangin natin yan mamaya mga.
Hey!
<laughs>
Kinabahan ako sa'yo eh. Power. Ano, hindi tayo uwi ng luhaan.
Solid!
Solid. <laughs>
Lakas si Boss Ed!
Ang laki.
Laki, oh!
Tingnan sa pako, bro. Ayan ang pako, ayan ang pako.
Mas malaki yung kay Boss Ed to, tol.
Oh, mas malaki.
Oh.
Ayan. Tingnan mo sa pako. Mas malaki, malaki sa kanya.
Tang ina to, oh. Ang galing, oh.
Oh, nakadalawa kami.
Naputol lang.
Ay, ando pa yung hook mo, bro.
Nasaan?
Naputol na yung kan eh.
Ay, andito yung jig.
Ayan pa yung hook mo, oh. Ay, naputol na?
Oh, naputol. Ayan yung jig, bro.
Oo nga.
Ang laki.
Buti hindi nakawala, no?
Isa na eh.
Sinakal mo na eh, nakita ko eh. <laughs>
Woo! Nagwawala siya, bro. Alright.
Sabi mo pag makuha, mahuli talaga yan.
Sabi ko, pagurin mo eh.
Wala na.
Pagurin mo sarili mo. <laughs>
Ha? Picture ka nga, tol. Tabi ka nga. Picture ka nga. Tang ina, send ko kaya na to.
Ano, grabe.
Upo ka lang, upo ka lang, tol. Ayan, ayan.
Send ko sa kanila to.
Ang lupit.
Sige, sige, tol.
Ang lupit na hatakan dito.
Sige, sige. One, two, three.
Yan oh. To. Fish on ka man dito. Fish on.
Pusa, angas.
Yee! Yee! Alright. Fish on mga bro.
Ano yun? Sigla na.
Fish on, fish on tayo.